Laki na oh. Wow, ang laki na. Gandang hapon mga kalangaray. Ano, dito ako nagtrabaho. Yan, bakod. Yan. Pinapatag ang lupa. Yan, dito sa aking ano, sa aking kalabasahan. No? Maabot na ng pagpapatag ng lupa. Nang matakloban ang aking kalabasa oh. Malapit na oh, ari na oh. Yan ang aking kalabasa. Si Batik oh. Ala Batik, may kalaban. Dito Batik, dahil ala ka. Saka dito. Dito. Dito tayo, sige, di ka, di ka. Punta kang Kuljong. Punta doon, hala ka, ang laki ng kalaban. Balda ka na naman. Wow! Ang laki na ng aking kalabasa, oh. Oh, ang laki na, oh. Wow, ang laki na. Ari pa, oh. Yon. Malaki na. Ari pa, oh. Yun, oh. Wow. Yan, ang laki na. Ang lalaki na ng aking kalabasa. Yan, tatlo magkadikit, oh. Yun, yung isa, oh. Isa, dalawa, tatlo, yun. Tatlo magkasunod. Yan. Yung iba yung mga ano pa, oh. Ayun, may, yun. Yun po. Kinukulong ko at naubos ng ibon. Yan po. Kinulong ko yan, oh. Ano po, ate? Dinali ng ibon. Ari po, dito pa, oh. Yun po, kinulong ko, oh. Yun. Yan. Yun, oh.
Ari po, oh. Ang laki na. Ari po, oh. Kinulong ko. Yun po, oh, may mga kulungan, oh. Naubos ng ibon kasi, eh. Oh, mayroon pa dito, oh. Ari, oh. Yan, ang laki na, oh. Ari pa, oh. Yan. Laki, oh. Yan, si Uncle Jong, oh, may ano din siya, kalabasan din. Malapad ang kanya, oh. Naglilinis siya ng ano, tatangman niya ng okra. Ano, yung kanya, oh. Abot din doon. Hindi umuwi at naglinis. Pero mayroon na siya, oh. Yun, oh. Yan. Kanya yan, oh. Malawak. Malawak din. Malawak din, oh. Kaya, oh, sekarang ko yung ano, ah. Ano pa, oh. Uncle Jong, ba't may sugat, are?
Ha?
May sugat.
Ha?
May sugat.
May na?
May sugat.
Butas?
Oh.
Wala naman siguro, hindi naman siguro kan.
Ah?
Hindi siguro malaki.
Malaki? Ang laki, oh. Ano, naglinis siya. Malawak ang kanyang kalabasan, oh. Anong itatanim mo dyan?
Bahala na.
Okra?
Talong pagkuhan.
Ah, talong pala, talong. Ang malapad ang taniman, oh. Yan. Hanggang doon yan, oh.
Ano, pitlago kari pa? Kining oras? Ha?
Ang pa. Puro ano yan, bakante. Oh.
Manawa ka sa katanim ng ano, gulay.
Opo. Bukas naman.
Maganda sana dito yung mais, no? Yan, ano mo kay Kuya Rico? Kabel siya yan.
Eh, buti umubra yung kanyang grass cutter sa kanyang kalagunda mo.
Ah, ba't hindi ay may ano, may, hindi ka may bakal.
Hindi, yung dadali dyan. Hindi, ay, pulupot ka na pulupot lagi yan. Mga tampalasin na ng mga yate ay.
<laughs> You know, reklamo, ubos ng ibon.
Nakakunakubos ng tagang alis eh.
Ubos ng, anong tawag doon?
Kurak-kurak, pitlago.
Pilago, ah?
Pitlago.
Pitlago. Naubos ng pitlago ang aming tanim na kalabasa. Naubos ang buko. Maliit pa ay dinadali na.